Sa video na to mga sir, titignan natin ang mga signs at indications na kailangan na natin na mag-bleed ng mga hydraulic brakes natin. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo naman na suporta ng Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko or super thanks sa YouTube channel ko. Ang pagbi-bleed natin ng mga hydraulic brakes ay essential para ma-maintain natin ang optimal braking performance. Kaya sa video na to, titignan natin yung mga signs at indications na kailangan na natin mag-bleed ng mga hydraulic brake systems natin. Kung ang brake lever mo ay spongy or malambot, isa tong clear sign or indication ng air sa brake system mo. Sa sitwasyon na to, hindi natin kailangan gumawa ng full bleed sa hydraulic brake system natin. Ang kailangan lang natin gawin dito ay technically yung brake lever bleed or yung tinatawag natin na burping, since most of the time, ang issue ay nasa mismong mga brake levers lang natin. Kung napapansin natin na humihina yung braking performance natin kahit na bago yung mga brake pads natin, isa tong indication ng brake fluid contamination. Tandaan natin mga sir na sa ganitong type ng issue or problema, hindi na uubra dito yung simpleng brake lever bleed or burping. Ang kailangan na natin gawin sa mga ganitong issue or problema is yung tinatawag natin na full bleed. Since technically, kailangan nating palitan or i-replenish yung brake fluid na nasa loob ng brake system natin. Tandaan natin mga sir na over time, pwedeng makontaminate ng moisture or ng brake pad material ang mga brake fluids natin. Once na napansin na natin na dark yung color ng mga mineral oil or ng dot brake fluid natin, oras na para gumawa ng isang full bleed para mapalitan yung maduming liquid sa loob ng brake system natin. Tandaan natin mga sir na lahat ng hydraulic brake system ay nangangailangan ng periodic na maintenance para ma-maintain ang optimal performance at syempre smooth operation. In general mga sir, kailangan natin mag-perform ng burping or ng brake lever bleed every two to three months para mag-compensate sa napupudpod na brake pad. At syempre, full bleed naman every year para ma-refresh yung brake fluid na nasa loob ng brake system natin.
Tandaan natin mga sir na every time na meron tayong papalitan na component sa braking system natin, kailangan natin na mag-bleed ng brakes. For example mga sir, kung kailangan natin magputol ng brake hose, magpalit ng brake pads, mag-install ng bagong caliper or ng brake lever, kinakailangan natin na mag-bleed ng brake system. Tandaan natin mga sir na ang pagbi-bleed ng hydraulic brakes ay nangangailangan ng mga specific tools at syempre konting know-how. Kung hindi ka sure or comfortable sa pagbi-bleed ng mga brakes, mas maganda na dalhin mo na lang sa isang professional na bike shop para ma-bleed properly ang brake system mo. Para naman sa mga tao na gustong matuto kung paano nagbi-bleed ng hydraulic brake system sa mga bikes, may nagawa na akong mga video tungkol sa bagay na to. Kaya panoorin nyo na lang. And that's it. Kung nagustuhan nyo yung video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!